Magandang araw sa inyo, mga kaprobinsya. Samahan niyo ko. Ipapakita ko sa inyo paano ba umiikot ang araw namin sa pagbibiyahe ng tricycle. So tara!
Muli ay isang magandang araw sa inyong lahat, mga kaprobinsya. At dahil napakalakas ng ulan kagabi ay heto, basang-basa ang ating ibinibiyaheng tricycle. Kaya bago tayo umarangkada sa kalsada ay kailangan lang muna natin linisin itong ating dinadalang tricycle. At sa pamamagitan nito ay mas nagiging komportable yung ating mga pasahero dahil malinis at maayos yung ating dinadalang sasakyan. Tara, mga kaprobinsya, at samahan niyo ko. At bago nga ako umarangkada ay nagpainit muna tayo ng makina. At ayan na, lakad na tayo, mga kaprobinsya. Tutunguhin natin yung pinaparadahan namin dito sa aming barangay. At pagdating ko nga ay napakarami na na nakapila dito, kaya wala tayong magagawa kundi sumunod sa daloy ng pila. Pang-anim nga pala tayo, mga kaprobinsya. Ito yung palaging tagpo namin dito sa pinipilahan namin. Kailangan mong itulak ang iyong tricycle hanggang sa makaabot ito sa dulo kung ikaw na yung paalis. Kung ikaw na yung paalis ay kailangan mo rin tawagin yung mga pasahero para sumakay sa iyong ibinibiyahe. Dahil bukod dito ay may iba pang mga sasakyan kagaya ng jeep na nakakalaban namin o nagiging kakompetensya namin sa aming pagbibiyahe.
At finally guys, tayo na yung paalis. Ang problema ay parang uulan pa. Oh, parang uulan pa guys. Madilim. Magtatawag tayo ng pasahero dahil tayo ang paalis.
Mas mahigpit ang kompetensya lalo na kung umuulan kasi sa jeep talaga sila sumasakay. At umagang kay ganda nga naman, hindi rin talaga maiwasan na makipagmaritesan tayo kahit umagang umaga. At ang sabi ko nga, tingin kayo sa camera kasi naka-vlog tayo ngayong araw. Imbis na magtawag ako ng pasahero ay heto at nakipagmaritesan lang naman tayo. At finally nakakuha tayo ng dalawang pasahero. Okay na to, lakad na tayo. At pagdating ko sa part ng barangay nito ay katatapos lang talaga ng ulan. Napakaswerte natin kasi hindi tayo tumapat dun sa ulan. Oo nga pala, baka tanungin nyo kung sino yung nagkukuha ng video. Nilambing ko lang naman yung pasahero ko na kung pwede kuhanan ako ng video. Ayun, at pumayag naman siya, mga kaprobinsya. At pagkatapos nating maihatid sa pupuntahan yung ating mga pasahero ay heto at tunguhin naman natin kung saan kami nagpapalipas ng oras bago kami sumalang sa aming biyahe. At mukhang sa pagkakataon na to ay talagang bubuhos muli yung ulan. At pagdating ko nga sa aming terminal ay heto na agad yung bumungad sa atin. Napakarami na kaagad ng pumila. At syempre ang una mong gagawin pagdating mo dito ay ililista mo yung iyong pangalan sa blackboard para malaman mo dito yung pagkasunod-sunod kung sino yung aalis. At habang hinihintay namin na tawagin yung aming mga pangalan ay meron kami mga libangan dito. Libangan na kung saan ay pampalipas ng oras, kagaya nga ng paglalaro ng chess at talaga ng palaisipan ito. Meron naman nagsosolo na nanonood ng video sa kanyang cellphone.
Huy, panoorin mo naman kami katropa. Kung siya ay nagsosolo, meron din namang grupo na nanonood din ng mga video sa kanilang mga cellphone. Mayroong nagre-refer ng mga sira sa kanilang mga sasakyan. Kagaya nito, lumawit daw yung kanyang mudguard sa likod kaya naman habang naghihintay itatakil na rin niya. At heto naman si Kuya Jeyo, under maintenance naman siya, magpapalit naman siya ng gulong dahil manipis na yung kanyang panguna. At good job Kuya Jeyo, palitan mo na yan. At kung sa palengke may Bombay, dito meron din sa amin. Ay hindi, joke lang. Kinekolekta namin yan para meron kaming panggastos sa mga susunod naming party tuwing Pasko. At ito na rin yung nagiging pondo namin sa aming toda. At mamaya-maya nga ay bumuhos na yung tila napakalakas na ulan. Ito yung mga tagpo na talagang umaabala sa aming mga biyahe. Dahil kapag umuulan ay madalang ang pasahero at madalang din ang alisan. At sa pagtila ng ulan ay hudyat na para may pumasok kasi may tumawag na sa radyo. At sa tuwing may tatawag sa aming radyo ay tingnan mo yung blackboard, baka ikaw na yung paalis. Bawal ang patulog-tulog dito. At sa pagtila ng ulan ay nagsilabasa na kami para punasan yung mga bangko ng aming sasakyan na nabasa ng dahil sa ulan. At dahil magtatatlong oras na simula nang pumila tayo, ay nakaramdam na rin tayo ng pagkagutom. Kaya't sinilip ko yung mga pagkain na pwede kong maging pananghalian dito sa tindahan malapit lang sa aming tinatambayan. At heto nga yung napili ko, pritong isda at saka gulay na upo at syempre merong mainit na sabaw. Tara mga kaprobinsya, samahan niyo ako sa aking maagang pananghalian.
Pasok isa, kasunod ni Linggito, napakabilis na ng pila natin.
At kung ikaw naman yung paalis at ikaw yung bibiyahe, eh kailangan mo lang naman tunguhin yung pinipilahan ninyo sa gitna ng bayan. Hanggang dito na lang mga kaprobinsya dahil inabot tayo ng paglobat ng ating kamera at pa-share naman ng video ko.